Magandang gabi po sa lahat ng mga viewers at viewers natin dyan. Nandito kami guys no sa area. Dalawa kaming Bert. Nandito na kami sa ibaba guys no. Ayan. Nandito na po kami sa baba guys. Naghintay lang kami ng kuan guys, naghintay lang kami ng oras mga alas 10 dahil uwi kami guys no. Ayan, pasok po kayo guys no sa lahat ng mga viewers natin dyan. Pasok po kayo, pasok. Nakapag-live kami ni Bert dito guys dahil dito lang ang may signal sa ibaba. Ayan. Dito kami nag-live sa nila-live ba namin yung una. Ayan po si Bert guys oh. Ayan. Ayan oh. Ayan, shout out po kay Ma'am Edna Disa kasi Aldol saan? Galing kami sa bundok no. Galing kami doon sa Bakbakan. Kaya ngayon kami nakaabot dito sa baba. Kaya dito lang muna kami dahil baka sinusundan kami. Kaya baka kung dumiretso kami sa bahay baka susundan kami. Si Susan Santos, good evening sir. Ingat po sa team niyo. God bless po. Shout out po Ma'am Susan Santos. Si Cathy. Ayan. Mag-ingat kayo dyan, Eric. Delikado na talaga buhay niyo. Kumusta kayo si DJ? Oo nga. Si DC Lo Marida, kumusta Idol Eric? Hindi nakita si DJ. Hindi po ma'am dahil wala siya doon sa pinuntahan namin kanina.
Sa live hindi
Ayan. Ang ina di sa Kasahi. Si Tatubonik pala siya diyan idol kasi sa bayan daw siya detect siya.
yun
Lourdes Ramintas, shout out po. Ingat you Eric, mayong mayag kaayo baka may makasunod. Oo nga, kailangan na wais tayo no dahil wais din ang kalaban. Shout out po kay Ma'am Edna di Sakasahi sa pakulay po no. Salamat po. Dito lang kami guys no dahil medyo gutom na guys. Kaya mabuti na dito kami naabutan ng gutom guys no, sa ibaba kami Bert. Dahil naubos na yung pagkain namin. Kaya ayan guys, parang umuulan, kumukulob na guys. Sana hindi kami abutan ulan dito guys no. Ni Bert dahil sa kanya lang yung motor na dinadala niya guys dahil Dahil na yung motor, no? Si Ma'am Cathy. Salamat po, Ma'am Cathy, sa pakulay po, Ma'am Cathy, na binigay mo. Salamat po, Ma'am Cathy, ha. God bless po. Kaya dahil tinatadtad ng bala yung motor ko guys ng armado, kaya
Mega shout out.
kay Bert lang ako sumasakay guys, no. Kaya at saka si Ma'am Josie yan. Hindi nakasama si Berns guys, no, dahil meron pa yung sugat guys. Kaya kami lang muna ni Bert. Maraming salamat po, Ma'am Josie, sa pakulay po, Ma'am. Si Jubel Operiano, shout out naman idol, ingat. Ingat po. Marta Purisa, tama yung ganyan lang lit nyo. Please huwag yung mag-ilaw para di kayo makita ng mga armado. Ay, oo nga. Kaya yung ilaw namin guys, pasensyahan nyo na guys no, na sa ibaba lang yun guys no. Jacqueline Palma, idol, baka nakuha siya ng mga armado.
Mga kadol, dito tayo ngayon
Huwag sana po. Yan talaga dahil galing kami sa may Balite.
bundok.
Inay-text ako sa kanya sa Balite, wala naman siya doon.
Mga
Mga armado lang yun kasi natakot siguro siya no, baka
sa Kamusta naman po ba kayo sa bundok, idol? So, kamusta mo kanina
sinusundan siya tapos hindi, dahil nakakuha ako guys, nakawig, baka natakot siya ba.
hindi ko na kayo
Ayan, turn off kasi yung GPS.
pero
Silvio Gilindo, nabihag na naman si Ghost Job Eric. Oo nga, bukas siguro ma'am no, kapag <clears throat> doon naman siya kami tutulong no. Tapos kay DJ naman, walang kanto, walang araw na hindi kami makaakyat sa bundok nito dahil maraming tutulungan.
patuloy sa akin na lumabas yung video
Huwag na sisihin Eric dahil sinisave niya sarili niya.
namin, pero ano, walang sumali po sa amin kung
Oo nga, Ma'am Cathy. Hindi ko naman sinisisi no. Siguro natakot siya no sa mga armado dahil naturma siya, naturma talaga siya.
so pagpunta namin
Kaya minsan kanina nakita niyo yung upload ko ngayon guys, grabe bakbakan doon sa yung sa kubo na kinuan niya.
ilan natin sa
Bumalik kami ni Bert doon guys dahil tinitingnan namin doon siya
hindi natin sinabi ko grabe
nagbuhat ng kubo guys at saka doon siya kumakain ng lubi.
salamat.
Kaya bumalik kami doon, hindi namin alam na may nakakampo na pala nga na kalaban doon.
Kung
Kaya doon hindi kami umatras ni Bert, lumalaban kami para si DJ naman hindi maargibyado kapag maglakad-lakad siya kahit gabi na dahil may bata pa yun.
umuwi na kayo wala na yata yan si bumaba daw. Bumaba na daw yan.
Sa lahat ng makakaya namin guys no,
Ano pang hayaan natin dito kung wala ang tiwala?
kailangan talaga na ma-rescue si DJ at matulungan.
Kasi sa nagtatak, wala rin silang tama.
Si Dicilo Meridia may kasama siya bata.
Lisa Hunter,
Sana mag-live si DJ para abot dyan.
magandang gabi Bicol na
Ayan, maraming salamat po, no, sa lahat ng mga nagsuporta.
nag-pray sa inyo ligtas siya kasi marami tumakbo sa alis rin po.
Pwede mo siya message idol. Oh, nag-message ako sa kanya.
Dasal niyo na
Palagi ako nag-message sa kanya, no. Kaya nga sinasabi ko sa kanya na wag siyang aalis doon sa kuan, sa Baliti. Kaya doon talaga punta namin sa Baliti. Kaya lang yun ang nangyari, no. Mabuti na lang na hindi siya naabutan ng mga armado. Kung nandun siya sa may Baliti, mabuti naman lang kami ang nakasagupa sa armado, hindi siya dahil wala siyang baril. Itak lang sa kanya at may bata pa. Kaya nagpasalamat din ako no na kami ni Bert ang nakasagupa sa mga armado. Hindi siya, no. Kawawa naman kung siya dahil wala siyang kuan, wala siyang baril. Nakarinig ba ng mga pulis kahapon para kuhain ang motor mo? Nakarating. Nandun na yung motor ko sa bahay. Kaya lang wala na. Hindi na kuan guys, hindi na makatakbo dahil nabuslot yung, nabutas yung makina, tumagas yung asiti. At sa katangki at gulong binaril. Kaya sabi ng pulis, eh ibakal mo na lang idol. Maria Atsuna Ocampo, tawagan mo si nyo kasi sama niya yung bata. Nga dahil po paiba-iba yung location na, hirapan kami sa pag-trace sa kanya.
Yun sa Mami Maricel Vloggers buti umalis sa gamit marami kami
Ate Lisay, nakakawa talaga siya doon. Nakakaba siya kanina, bumili siya ng pagkain sa Atlas Light.
lima.
Eric, magkikita kayo ni DJ.
Tuloy sa si Mami Maricel
Nerissa Tarkulas.
Yuri,
Salamat mo. Salamat po sa lahat ng nag-present ng pakulay, no.
bakit kayo
Salamat po. Si Ma'am Cathy, anong ginawa ng mga pulis na napatay niyo kahapon doon sa lokasyon ng motor mo? Ayan, dinala niya ma'am. Dinala nila at may rescue naman. May rescue, no. Kaya yung motor ko, kinarga ko na lang sa patrol. At sabi nila, hindi na daw makinabangan. Malaking gasto na daw yung
bakit kayo nabot kasi baka papalibot sa
motor, no. Hirap talaga guys. Tulad ngayon, nandito pa kami sa baba guys, no. Dahil naghihintay kami doon sa kubo guys, sa kuan, naghihintay pa kami ni DJ doon sa may nakasagupa namin yung may kubo niya, baka bumalik siya doon. Kaya nung masyadong magabi na, makulimlim na, dalawa lang kami ni Bert guys, bumaba kami, no, bumaba kami.
Abangan nyo
At ngayon nandito na kami sa baba guys, nakapag-live kami dahil alas 9 naman kami Lumalakad guys, no, patungo sa amin sa bahay.
Si
Dahil hindi kami umuwi ng umaga, maaga pa guys, no, dahil hindi pa curfew. Baka may makasunod sa amin.
Shout out lang idol, ingat po. Okay, shout out kay Jubil sa Soterio,
Pasensyahan niyo ng ilaw natin guys, no. Ito lang muna ginagamit ko guys.
Christorloy,
Si Aldrin Eusebio, Idol, ingat.
Christorloy,
Salamat po, si Aldrin.
Idol karon diri kami sa bundok
Si Martina Mina, kung saan kayo nakarinig ng motor ni Bern sa tuktok ng bundok, doon sila DJ Brad Eric.
na pupuntahan ni Gigi dito pa kami
Si Ma'am Kati, alam niyo ba kung safe ang pamilya ni DJ?
Yun po yung
Dahil alala talaga sa pamilya na. Safe na siguro to, no, dahil wala naman doon sa kanilang bahay.
Shout out ng Apas
Kaya hindi namin naabutan doon yung nagkuhan kami doon nila Bern at saka
Taga saan po kayo, Christian Ray?
para naman din kaming DJ ito magla-live guys, no. Hindi masyadong nagla-live sa araw, sa gabi.
Buhay Dakalo, shout out, ingat lang kayo Kuya Bert.
Si Lourdes Ramintas Swalog, shout out po.
Okay, maraming salamat po. Walang hanggan.
Ma'am Imelda Monreal, good evening Kuya Eric, doble ingat po kayo.
Salamat si
Salamat po. Magmasid kayo sa paligid niyo. Ate Lisa, mag-ingat kayo lagi Eric, lalo na sa pag-explore niyo. At kung ano yung importante na hakbang, huwag niyo sabihin.
dito
Opo ma, salamat po.
sila
Sa live off cam kayo kung may hakbang kayo ng plano.
Yada Dorion, Julius Gatchalian nakita na ba si Didi?
Ayan.
Ingat kayong lahat, tulungan niyo si Didi
Kasi paano naman yung pamilya mo or asawa mo, okay lang ba sila?
Dito sa bahay.
Yung asawa ko guys, no, nandun sa mama niya, linipat ko.
Kanina pumunta kami sa lugar.
Kaya ako lang mag-isa sa bahay. Kami si Bert, yung pamilya din niya linipat din dahil magkalapit lang kami ng bahay.
Bumalik dito na. Hello Kitty,
Kaya nahirapan na kami ngayon guys.
good evening, Didi.
Nahirapan kami, no. Pero patuloy gyapon kami sa pagtulong sa mga hunters. Patuloy gyapon kami sa pagkit nahirapan.
Okay, shout out Tuhan Tagig.
Hala, nagtatakbo din yung sila DJ kasi may mga armado pala doon. Oo nga.
Shout out kay
Salamat at mabuting kaibigan si DJ.
Shout out kay Kuya Ken, Rasul
Guys, no, parang umuulan na guys.
Basin Karibo, shout out. Good evening, Kuya Bert, mag-ingat kayo dyan. Sana
Ayan, magpasalamat lang pala ako kay Kuan, Ma'am Natalie Sinuma.
matagpuan niyo dito lagi, idol.
Ma'am Natalie Sinuma.
Shout out Mami Laisa, ito ingat, ingat
Maraming salamat po sa cellphone na binigay mo para pang video ko, no.
kabayan.
Maraming salamat po Ma'am Natalie Sinuma. Akin. Maraming salamat po sa binigay mong cellphone. Dahil yung kamera ko guys, malabo na. Kaya minsan dalawa lang malagay sa kuan guys, no, yung video. Kaya nahirapan ako guys.
Kaya binigyan ako ni Ma'am Natalie Sinuma ng bagong cellphone, no. Maraming salamat po Ma'am Natalie Sinuma sa iyong kabutihan at meron na akong bagong cellphone at saka makapag-video na ako maayos. Maraming salamat po Ma'am Natalie Sinuma sa iyong kabutihan. God bless po sa iyo, ma'am. At ingat kayo lagi, idol. God bless you all. Si Annalisa Taiko. Imelda Monreal, sana makita niyo si DJ, maligtas niyo bata. Oo nga. Sana makita niyo si DJ. Si Maricel Garcia, shout out po. Salamat po guys, no, sa 70 nating naka-standby. Paki-share po sa live natin guys, no. Paki-share para marami tayo guys, no. Naghihintay lang kami ng oras ni Bert guys. Dahil para namang umuulan guys, no. Dito lang kami sumilong para mayroon tayong <clears throat> para alam niyo guys, no, na bumaba na kami guys. Baka mag-live na naman si DJ mamaya guys. At least alam niyo na bumaba na kami.
Kaya kami nagdala dito. Hindi naman kasi
Sana makita niyo si DJ. Oo nga.
sabi ng
Yan talaga yung importante, no, yung makita natin si DJ.
pagkain sa bata.
Dahil kawawa na talaga siya.
Gamot ng dito yung
Nakita naman namin, kawawa siya kaya
Lodi Basamante, mega shout out, hindi pwede na mag
nahirapan din kami, no. Anirisa Tarkulas, Eric, pagpatulong
kay Luzon para di kayo maghahanap.
kaya kalabads.
At tawagan naman siya. Wala mang ano, walang sinasabi talaga. Tawagan naman.
At saka si
Rufina, Miguel so
Ate Lisa, magaling na sugat ni Burns.
good evening idol po.
Hindi namin sinama si Burns dahil kapag ma-kuan guys, yung medyo mapwersa niya, dumudugo.
Ingat palagi Marito. God bless po. Ingat sana good kayo. Magandang gabi po yung Rufina.
Saitama GM Idol.
Dada TV, po tayo.
Nagbalik sila sa kubo niyo doon at nakuha niya ang wig na buhok mo.
Malakas sa baba daw bundok si DJ. Sana daw yung
Melpi yung po siguro ang pakay ng mga nakasagupa niya. Martina Mina, kapag may barilan magtago sila sa kanal na medyo, medyo malalim.
Sili Merida, ingat idol. Ingat idol. Sila DJ, Lili pagkain sa baba kaya sila
Ayan.
dili Sila ni Andong taong
Naa ba ay dalagi tarisyon DJ sila uban.
Pagilom tao atin
Si Leonard Bulunga.
saan atin sabihin na
Kuni Dayanon panoorin nyo.
Muslim Merida Madrid kaya sila nagbili ng pagkain ang klima, hindi ko alam kung saan pagkain.
Perfect ni galing sila sa bayan kasama ang bata. Arlen Alarcon, ingat kayo idol. Imelda. Si Imelda Monreal.
Shout out sa
Salamat po no.
Good evening Kuya Boss. Ingat kayo Kuya Idol.
Si Cherry Wako.
Sabayan kayo ng Allah mabuti.
Wako. Idol Eric. Kaya pala di nyo nakita si DJ kanina bumaba.
Yung bahay mo masuko yun
Si Arlene Alarcon, salamat po sa
Elena Rojas Miguel shout out. Elena Rojas.
pakulay no, Ma'am Arlene Alarcon, shout out po. Nagsisend po siya ng pakulay. Salamat po Ma'am Arlene.
Nagtagpo na kayo hindi
Rosalinda Ruby Garing, ingat kayo idol. Salamat po ma'am no.
hindi ako aalis na
Sana makauwi kaming ligtas ngayon no, at walang makasunod sa amin.
kasi siya dito kasi dito sa
Kaya ayan guys, kumukidlat na, kumukulob na guys no.
punta kami dito wala pa kami alam natin
Ayan, wala pa kaming kain ni Bert ngayon guys dahil yung mga baon namin taman lang yung kanina.
wala pa kami dito. Ito talaga hindi ko talaga
Kaya ngayon, tiis-tiis lang muna kami guys no. Hindi namin pwede kami umuwi agad dahil baka mayroong makasunod sa amin.
shout out. Silbit ano profile mo kasi try ka
Ingat ka dyan idol, hanga ako sa tapang mo niya.
bakit profile kayo lumukha
Salamat po Ronaldo. Sana tinawagan niyo si DJ para makausap kayo kung saan siya banda idol.
lumukha yung profile mukha ko.
Siguro yung nagkausap ni DJ, ipasa niyo ng number sa akin.
Hindi babae profile
Baka iba ang number sa akin yung tinatawagan ko nga hindi sumagot.
profile ko.
At saka iba rin sa inyo na sumagot.
Yung profile ko wala kami talaga sa load YouTube ito try kita ulit oo nga
Sana lang no na yan, dahil ngayon mahirapan ako sa pagbalik-balik doon guys no, dahil wala na akong motor guys. Okay lang yun kung nandyan si Bert dahil aangkas lang ako sa kanya no.
try ulit
Kaya lang ngayon guys, siguro bukas no kung anong kung ano nito, kung babalik ba si Bert.
try ko muna ito tag sa akin kay dito Malugtog na talaga ulam ng tubig.
Ay. Hi Ate Chi. Shout out po sa iyo dyan, Ate Chi, no. Hello Eric, live baga siya kung di siya sa iyo nagpakita.
Galing dahil sabi ko, pero bumabalik kubo.
Gabayan mo, baka safe naman. Paghanap mo sa kanya at ayan.
Oo nga,
Gabayan ka ng ha?
Pabalik ng
Pabayaan mo na siya.
kubo.
Ayan. Maraming salamat po, Ate Chi, no.
Kaya siya.
Salamat sa iyong kabutihan sa akin, Ate Chi.
Ilan sila ang dito.
Si Arlene Alarcon, dapat may dala kayo na kahit bisito. Nadala ko kanina guys, yung pinakita pa ni Bert yun sa video namin. Ayan, pinakita pa niya guys no, na meron kaming madalang biskwit. Kaya lang naubos na talaga guys, no. Naubusan kami. Kaya sa sobrang pagod at gutom kaya naubusan. Si Altia Sornip Edna. Si Edna sa akin mo ibigay yung number ni DJ kasi asawa niya ako. Ayan. Si Altia Sornip daw, asawa daw niya. Ang Edna di sa kasahi, bigay mo daw sa kanya yung meron palang asawa to si DJ. Yung kuan sa kanya, yung number dahil asawa daw siya. Sira ko. Okay, sige, ingat lang kayo, idol, pray lang palagi bago umalis ng bahay at pag-explore. Danny Bihador. Edna. <laughs> Tumatawa si Ma'am Edna. Ayan.
Siya sa
Meron palang asawa to si DJ, si sino yun?
kahit bumaba kasi maraming
Si Sornip. Ano yun? Sornip.
samahan niya. Tungkol sa buhay niya. Pero kasi marami silang babae. Wala siya mga
Ay, just no, kumikidlat na.
Pwede kaya yung
Ayan, narinig niyo guys, kumukulob na guys.
malapit na ulan
Malakas ang hangin. Parang umuulan na talaga guys.
pero siya
Pero hindi pa kami pwede makauwi noon dahil
talaga
hinihintay pa namin mag alas 9 para makarating kami sa bahay mga alas 10 or alas 11.
mga
Curfew hour na doon.
yes,
Leonard Malunga, shout out po. Si Altia Sornep Edna, sa akin mo ibigay yung number DJ.
Maraming salamat po sa
Mabuti hindi kayo kinulong ng mga pulis kasi nakapatay kayo.
Yan.
Ay, hindi naman, kaibigan ko yung pulis na pumunta no at saka yung motor dalhin sana nila pero nagmakaawa ako noon, huwag na lang muna.
Ang ay probinsya.
Si Griselda Bacolod, good evening Eric. May asawa pala si Jim, ingat kayo pag-uwi baka nagtama kalaban. Oo nga. Buknoy, baka kalaban yan.
Saan na bibi, hindi mo alam kung
Yan guys, no? Bert, ang lakas ng hangin, Bert.
Ha?
Ang lakas ng hangin.
Umulan ba oh?
Maghanap tayo ng kuan, masisilungan natin. Umuulan na talaga, Bert.
Ano ko ha?
No? Umuulan na.
Ano nang gani oh? Dalugdug oh. Kay wala ba ito masilungan na ni?
Ayan guys, ayan. Umuulan na guys. Tara, Bert, maghanap tayo ng kuan, Bert. Ayan guys, maghanap kami ng kapasilungan dahil umuulan na. Ayan guys, umuulan na guys, no? Maghanap kami ng kapasilungan. Sana may kubo sana dito ang pwedeng kapasilungan. Ayan. Ayan guys, kumukulob na at kumikidlat. Sana mayroong kapasilungan dito guys, no? Maghanap muna kami ng kapasilungan namin. Ayan, malapit na umulan guys, no? Ayan, may mga bahay sa kabila guys, no? Dito sa baba. Ayan. Ayan, no? Narinig niyo guys ang lakas ng hangin. Ang lakas ng hangin guys, no? Kaya pagpasensyahan niyo no guys, no? Ayan, siguro lakas ng ulan ngayon guys. Ayan. Ayan si Ate Chi. Ingat lagi, huwag kang magsabi ng live mo. Nauwi ka na, opo ate.
Ito yung ngayon, naabot ko kasi dati kasi sa ulan.
Ayan guys, umuulan na guys, no? Ayan, nakita niyo guys.
Bumabukas na yung sim.
Ayan, mabuti na may kubo dito guys, no, sa kilid ng kuan, kalsada.
Sa
Ayan. Nandito kami sa malapit sa kalsada guys, no, may kubo dito.
Ayan. Basa kita ni tol ba?
Ha?
Basa ta ni, basa.
Gusto ka sa ulan, no?
So ulan na guys, narinig nyo guys. Umuulan na. Ang motor nimo, asan yung butang yung motor?
Ah, tara sa bus.
Sa boss yung butang?
Dito to.
Ang motor?
Ang balang ang ulanan to. Mangita tag sino, pandong tiktor lang.
Ayan guys, no. Umuulan na talaga. Kumikidlat pa.
Yun guys, magawa kami ano, ng karlang.
Your dagan sa pagsilong sa muunga naghihita po na namin diri sa Laplin sa Kwan ron.
Gawa kami ng karlang para may hindi tayo mabasa sa ulan kasi malakas yung ulan, yung ulan.
Nandito kami sa may tabi ng kalsada. Ya motor ni Bert nandun sa unahan niya linagay. Nandun niya linagay sa unahan yung motor niya.
Walay dahon saging po dito, walang dahon po sa saging. Pasensya na kayo, walang dahon saging.
Ayan guys, oh. Narinig nyo guys ang lakas ng hangin. Parang bagyo siya to, Bert.
Bagyo ng porma ba? No? Grabe kasi sa hangin, no?
Irene, kumusta na po yung motor niyo? Binaril Lods.
Ida, buo, nagalaw siya.
Ayan guys. Ah, ang ginaw guys.
Huwag kang mga busy, hindi mo may alam kung sa akin.
Ayan.
Leonor, Gagawin sa video.
Ayan.
Sana po
Ayan guys, no.
sa tulong sa bata kasi gutom na sila, kawawa sila.
Ayan.
Ano? Kawawa talaga yun.
Umulan na guys. Masyado na kami nababasa.
Hindi ka, oh, boss, hindi ako, nagtitingat lang sa lahat. Ang sabi ng mga kalat,
Mabuti, nagkita na kayo ni Bert, DJ.
Yung mga abangan ang live nyo. Shout out from Pangasinan, no? Shout out from Pangasinan, shout out sa mga dyan.
Grabe ang kusog ng ulan guys.
ABC yun, shout out. Robert, Kuya Gabi, PDG, noon, Andoren,
Kaya Martina Mina, kawa si DJ, maulan pati ang mga bata.
Mabak PDG, Brian, dili mo na kaila kay Boss kay naa siya wig.
Ang ano. Pasilong dia, tol.
Hindi na ito may nas video daw, kanay wig daw.
Pasilong dia, pasilong. Yes, lakas ng ulan. Nababasa yung likod ko guys.
Hindi ba Martin, shout out, Kuya nandyan po kayo sa bundok. Mag-ingat po kayo dyan.
Off cam ko na sir kasi may kidlat, delikado.
Kaya yun. Kasi kayo na maganda kayo dyan. Oo nga.
Off cam muna tayo Bert, may kidlat Bert.
Ha?
Off cam muna tayo, malakas kidlat.
Yung pangilat, no? Delikado kayo masilip sa pangilat.
Oo. Off cam na ta.
Sige. Ayun guys, dito lang muna ang live no, kasi baka
Ayan guys, no, dito lang muna guys. Baka makakuha kami ng kidlat dito dahil kumikidlat guys, kumikidlat.
dito pa, marami sila.
Malakas ang ulan. Dito lang muna guys, no.
Sa welcome, dito kami.
Dito lang muna. Bye bye guys. Bye.